At heto naman po yung aking day 3 ng buhay kusinero dito sa British Virgin Island. At heto at papasok na nga po tayo. Inaagahan natin pumasok para po tayo ay may maabutan na sasakyan sa karsada. At habang palakad nga po ako dito, may nakita akong ubas na yan, pinagpipitas na natin. Hindi naman nila napansin dito eh. Hindi naman nila nakain kaya ako na lang ang kumuha. At habang naglalakad tayo, eh, pinapapak natin yan sa daan. <laughs> Siyempre, libre naman po yan. At marami nga rin po ritong mga prutas dito na hindi lang napapansin at hinahayaan na lang nila. At habang palapit na nga po ako dun sa may pagtatambayan ko, paghihintayan ng sasakyan, ayun, nakita ko yung service ng company namin galing sa port, kumuha ng delivery. Kaya naman dali-dali na akong tumakbo para makasakay. At naabutan ko nga rin yung aking isang tropa na nag-aabang din po doon sa may waiting shed, kumbaga sa tambayan ng mga staff na hinihintayan namin. At heto nga si brother, nakasabay ko.
Hello, man. Yeah, man. That's a good man, big bro in the house. I'm making videos.
<laughs>
Yes, yes. That's a man.
Yes, sir. Vinci. Vinci man and Philippine man.
Good man. It's a good man.
Of course, yes, sir. That is it. One love, one peace.
Yo, man.
Of course. Respect for that.
Tuwan-tuwa nga si brother eh. Nang nagbibideo ako, sabi ko kako, binablog ko kako to. Single pala yon, naghahanap ng girlfriend na Pilipina. Kung sino may gusto, PM nyo lang dito sa aking page. Ay siguradong dako yan. <laughs> Joke lang po, pero totoo yun. At heto't nandito na nga po kami sa may Hendo's Hideout sa may ano po, likod ng crew room. Kaya pagdating ko dyan, de syempre, bababa na po namin yung mga gamit namin dyan at magbibihis na po kami at kami ay papasok na po dun sa may kitchen. O, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Yun lang. Love you all. Mama Chup Chup. Alright.